Mga katropa, ito palang prutas na ito ay tinawag na the miracle fruit of the tropics, dahil sa kanyang napaka-amazing na benefits, particularly killing cancer cells. At mayroong pang pag-aaral dito na ang prutas na ito ay ten thousand times na more potent kaysa sa chemotherapeutic drug na Adriamycin. Pero bago natin ipagpatuloy, please huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat po. Ang prutas na guyabano or Annona muricata, or soursop sa English, ay makikita lamang sa paligid pag nakatira ka sa probinsya. Ang kanyang prutas ay ginagawa itong fruit juice, puree, wine, at pwedeng kainin. Ang dahon naman or balat ay ginagawang tea or flavoring sa mga pagkain. Ito ay may lasang matamis na maasim ang kanyang hinog na bunga at napaka-juicy niya. Alam ninyo ang prutas na ito ay mayaman sa carbohydrates, dietary fibers, vitamin C, vitamin B one, vitamin B two at pinapalakas pa niya ang immune system natin. Tapos mayroong pag-aaral pa dito ang Chemicals and Energy Division or C E D, ng Department of Science and Technology Industrial Technology Development Institute, or D O S T I T D I, kung saan nagpapakita ang guyabano na may mataas na flavonoid content. Ang flavonoids ay ang mga phytochemicals na pumipigil para dumami ang mga viruses, carcinogens, and allergens. At ang guyabano ay scientifically and traditionally proven to have great natural benefits. Ito ay nakakatulong para mapababa ang fever, spasms, heart rate, and blood pressure. It also relieves pain, inflammation, and asthma. Consuming of guyabano extract ay ligtas na pinipigilan nito ang cancer cells from forming while slowing down tumor growth. Nakakatulong din ito para pigilan ang pagdami ng harmful bacteria, viruses, fungi, and parasites, even as it stimulates digestion and stop convulsions. Pinapatay din nito ang mga bacteria that cause tooth decay, gingivitis, yeast infections, cholera, and staphylococcus infections. Napag-alaman din na ang green unripe guyabano fruit ay mas mataas ang kanyang flavonoids, compare sa hinog na prutas ng guyabano. Ang dahon naman ng guyabano ay mayaman sa tannins, fats and oils, and unsaturated steroids. Dahil sa kanyang mga properties, talagang masasabi mo na malaking tulong talaga ang guyabano sa kalusugan ng isang tao. Dahil pinapalakas nito ang immune system natin, pinuprotektahan din nito ang ating balat from environmental oxidative damage, prevent urinary tract infection, pinapalakas ang mga buto natin, at higit sa lahat tumutulong ito para hindi magkaroon ng cancer ang isang tao.
Mayroon din isang study na ang guyabano extract ay tumutulong para paliitiin ang size ng breast cancer tumors, at pinapatay nito ang cancer cells. Kaya talagang napakalaking tulong talaga sa kalusugan ng tao ang guyabano. Ang hindi lang pwede kainin sa guyabano ay ang kanyang buto, dahil mayroon itong toxic compound na may masamang epekto sa ating kalusugan. Kaya ano pa hinihintay nyo, kumain na ng guyabano. Yun lang mga katropa, maraming salamat sa time ninyo.